So yun po mga kalingap po.
Yan ang mga ka-business oh.
<laughs>
Mga ka-business namin minamahal o Kalingap Turak po, supportahan natin mga ka-business. Alright yan.
Salamat po.
Oh.
Yun. Sa mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap, eh, kasama na po natin si Bungalo.
Ay, ano na, maskip na.
Masikip na.
Oo, pwede na.
<laughs> Pero po mga kalingap, mga kabisnes, samahan niyo po kami
Saan tayo, saan tayo, saan tayo, saan tayo?
sa heaven.
Heaven! Oh.
<laughs> Ayun lang.
Ibang heaven na gusto ko.
At may pupuntahan po tayo.
Magde-date daw kami. Oo.
Magdidate po kami ni Bong ngayon.
Pupunta ka daw kami ng... Huwag na.
Saan tayo?
Masira eh.
<laughs> Yeah.
Masira kayo. Masira, masira kayo.
Madali tayo.
Padali yung channel mo.
Yeah, patay tayo yan.
Yari. Madadami pa ako sa kalokohan ko.
<laughs> Masaya po tayo mga kalingap kasi nakita, nakasama ulit po natin si Bong.
Matatanggal. Ah, dito, saan tayo? Dito, dito. Dito.
Kahit saan?
Doon. Dito tayo nila.
Dito tayo. Kaya ikot-ikot tayo dito. Uy, ginto.
Dito.
May ginto po doon na nakakalat. Ay, dito.
Dito pilak. Kabili, cobra nga po.
Malit.
Apo.
Ay, pala yun, si Turak eh.
Tsaka sito. Ano?
Sakto.
Cobra tsaka sito po.
Wala pang budget, bali muna tayo kay Turak.
Bili po tayo ng ano, pobre tsaka sito.
Oh, ba?
Ah, sito, sa sito na lang.
Wala pong sito eh.
Ayun nga lang.
Anong wala?
Sito.
Walang sito?
Opo.
Okay. Cobra na lang po.
Oo.
Anong kulay mo?
Dilaw.
May sting?
Tingnan po.
Pili tayo sa mamaya kay kuya. Kakaya kay kuya.
Ay, kay kuya. Oh, yung sito daw kay kuya.
Sito.
Alam niya ugali ko niyan, kuya. Alam niya.
Meron niya ito.
Yan, isang sting.
Tsaka alam niya ugali ko.
16.
<laughs> Hindi ka, wala ka. Nagsabi na kami niya.
Oo, siyempre.
Oo.
Kami din, di ba yung nagpunta tayo sa, anong tawag nito?
Oo.
Sa Bignay? Happy Go?
Oo. Nagpakain pa ka tayo.
O, nagpakain siya, di ba?
Anong pinakain ko?
Yung ano, babae. Ay, siya, siya ang ano natin, nilibre natin siya.
<laughs>
Ito isa. Yun lang ako.
Dito po tayo sa tindahan ngayon. Yan.
Tsaka isa ko, ikaw.
Ano, sige, kubra.
Tsaka isa ko ba pala?
Kay ano, kay kuya.
Ano ba sa kanya?
Istin tayo sa baba tayo, istin tayo. Wala dyan, istin.
Ganito lang din kay kuya. Sito daw sa kanya.
Oh, sito. Sito.
Kaso walang sito.
Kay Bal.
Sa baba tayo, sa baba tayo. Tapos ko na, oh, regalo ka, Turak ha.
Kay Bay.
Oo, regalo ka. Kailangan may ganun ha.
Ah, teka.
Syempre.
Ay, kailangan yung ano ah.
<laughs>
<laughs> Kailangan yung
Yung maganda.
Siyempre, sexy.
quality.
Tsaka yung ugali.
Kuya Bong.
Syempre, yung pinaka the best.
O, tsaka yung ugali. Hanapin ko muna yung ugali.
Long.
Oo, tama.
Kaya naman ako, maano ako sa babae talaga. Yung ugali ang hinanap ko, ugali agad.
Yun ang importante, yung ugali kasi, no?
Ugali.
Kahit na gaano kaganda, kung pangit naman ugali, wala.
Kuya, doon. Saan kayo bibili kay Kuya?
Eh, sa baba, sito.
Tara.
Oh, may bomba, bomba.
Ay, may mga bomba, oh.
Bomba, bomba, bomba.
Delikado. Dahil mga nakatanim na bomba.
Bomba, bomba. Bomba.
<laughs> Tara, dito tayo.
Kala na bababa tayo.
Bomba!
<laughs> Sabi bababa tayo.
Doon. <laughs> Kasama pa natin si Boss Ikong, si Lakay.
Ngayon po, business si Turak, eh, nakakag namin. Siyempre, malaki yung kontrata natin ngayon. Eh. Siyempre,
<laughs>
Sabi dito.
may mga kasama tayong kontraktor eh.
Dito.
Yeah.
Dito, meron dito.
Ganda po dito sa lugar po nila.
Oo, lugar ni Kuya Bong to.
Oo.
Pantarima ni Kuya Bong.
Kaso lang, pag nandito ka, kaso kung dito ka titira, kunting ingat ka.
Baluarte. Oo.
Oo.
Bakit?
Maraming lupin dito.
Ah!
Oo.
Oo.
Ganun.
Delikado pala.
Oo. Pero, hindi mo nga si, di ba nangyari kay, no, kay Damo, di ba nakawan, di ba?
Damo. Oo, tama, tama.
Ilang beses ko na pinagsabayan si Damulag, di ba?
Mm.
Hmm.
Sabi ko, bantay-bantay mo yung gamit mo, mga pitinik-pilitik nga.
Mm.
<laughs> Ilang beses ko,
May mga sumasalisi pala.
Dito pala eh.
oo. Ilang beses ko na inano si Damulag sabihan.
May sito po kayo?
Pero gamit niya na wala, tinong ninakaw.
Paano pala sila nakapasok?
Hindi na kayo sito?
Alam mo ba magnanakaw? Alam mo pala magnanakaw, alam mo, di ba?
Oo.
Marunong sa magnanakaw, alam mo. Marunong, parang lupin.
Malaki, medyo malaki. Ano lang meron?
Wala, naka-double lock pala lagi sa loob.
Wala din.
O, doon tayo sa taas. Ano ba dito sa lahat? Doon tayo sa taas.
Ah. Doon tayo.
Wala.
Ito. Ayan. Ayaw mo sila doon maghintay. <laughs>
Hmm.
Malaki itong barya dito, malaki ito.
Oo nga eh.
Bali, pangalawang punta ko pala ngayon dito.
Sa lugar niya.
Oo, pangalawa.
Nakasama ka ba noon nung unang punta mo?
Mm.
Oo nga.
Wala yata ako nun eh.
Eh, kasama tayo yun.
Ay, dito, dito.
Bago ka nagpunta ng Mindanao?
Oo, bago nagpunta ng Mindanao.
May dito, dito kuya, ate, dito.
Ha?
Dito.
May sito pa ba, be? Wala na yata sito. Yan lang oh, yung testing at saka ano. Gis mo lang.
Dito sa kabila.
Ang malaki nga gagawin.
Ay, may dito, te.
Meron yata sila sito rito.
Dito. Dito, meron.
Sito.
Ah, sito? Wala.
Ano wala? Saan pa?
Ano? Ito sa'yo. Ito sa'yo.
Hmm.
Ito mo, baba mo.
Malaki ang, ano, malaki yung ano ko dito, pag ko dito, malaki.
Kaya ka eh.
Panlima yung nila, ano, sa eskwelahan.
Na,
Eskwelahan. Yung eskwelahan doon, sa Kamaris. Pagbalik ko rin yun.
kaya pala.
Oo, malaki rin ang sakop ko dun eh.
Kabisado mo na lahat pasikot-sikot dito, Bong. Kasi nga, ay, bisahin na kasi siguro mapa rito.
Eh dito, laki, dito ako lumaki, dito na eh.
Oh.
Dito na ako lumaki eh.
Malaki ka?
Oo, lumaki na. Oo, dyan.
Malaki talaga.
Oo, dyan, oo, dyan. Hindi ba yan, pang ano yan, pambutas yan.
<laughs>
Huwag yung ano, pag ano yan.
May sito kaya? Walang sito.
Wala.
Ay, lagi. Malaki, hanggang Kamaris, ano ko. Pag lahat yan.
Ikot mo lahat.
Oo, lahat ng shortcut yan, alam ko lahat.
Ay, dito. Ayan.
Ito. May tinda po kayo sito? Sito.
Dito, ay, dito meron na siguro ito. Malaki na.
Ay, wala.
Sting na lang pag wala.
Wala.
Wala naman ito. May sito po kayo?
Maliit lang.
Wala yung malaki?
Eh, yun na lang, balik lang. Dalawa.
Dalawang ganun na lang.
Oh.
Dalawa po.
Dalawang sito.
Kaya, minsan dyan ako kumakain minsan doon. Dito na.
Saan ka nahuli nun nung kumain ka sa karinderya?
Doon, bahala na, pauwi na. Nahuli ako, nila kuya, pauwi na.
Hmm.
Eh, penga sa, pauwi na ako.
<laughs>
Pagdating sa bahay, penga ako sandali. Alis na naman ako doon.
Hmm.
Na-plastic nga po.
Meron ka pala talaga hanapin kung sakasakali, no? Kasi, hindi, tsaka hindi siya dumadaan sa mga main road.
Malaki ba? Malaki.
Magkano po ito, Nay?
Sa mga shortcutan.
38.
Oh, skinita, maganda naman, skinita, gano'n.
Oo.
Kaya nahirapan sila maghanap po.
Oo, kaya nahirapan sila maghanap.
<laughs>
Magaling to. Malapalas to eh.
<laughs>
Oh, hirap sila maghanap, sabi yun.
Alam niya yung mga lulusutan niya.
Ito mo lagi nakakahuli sa akin si ano, si Tumulag, nahuli ako minsan yan.
Tumulong. Oh.
Kala ko makakalusot na eh. Kala ko ibibigay na sa akin eh.
<laughs> Mamaya, magbibenta tayo mamaya.
Kala ko ibibigay na sa akin barya eh.
Huwag muna. Wala pa tayo.
Gaya-gaya mo na yan. Kala ko ibibigay na, ano eh. Kala ko ibibigay mo na sa akin eh.
<laughs> Yan na.
Kala ko ibibigay mo na sa akin lahat eh. <laughs> Kala ko makakalusot na eh.
<laughs> Yeah.
<coughs>
Ganda, laking bahay ito. Paupahan.
Pagawa ng ano, pagawa ng higaan.
Oo.
Ball, ano, higaan, ano, higaan.
Oo.
Kama, yan ang kama.
Pag pabrika.
Bed frame, double deck.
Ah, di ko pa, mamaya hapon ko pa mabibenta dahil mga ano yun, oh, yung kainan, pahinga nila, tsaka kainan nila kayo eh. Break time. Tapos bebenta ko ng break time sila ngayon.
Saan ka magbibenta mamaya?
May labasan. Sa may ano, si, tabi ng ano nila, na ano, pinagbibila ng gamit nila kuya. Yung pinagbibila ng gamit ni kuya na ano, na buhangin, graba.
Oo.
Harap lang doon.
Harap ng tanli.
Sige, sama ako mamaya. Benta natin.
Oh, kay Danly. Lampas lang nila Danly doon.
Papasok sa loob.
Yung pila lang kasama ka, di ba? Kasama ka na nun, di ba? Nagbenta tayo ng kalakal nun. Di ba? Di ba? Doon kasama, doon nagbebenta. Ay, wala kaya na nila.
No.
Ay, nagbenta ng kalakal tayo?
Tama ko na. Yung maraming pakong.
Oo, ay, oh. Doon ako nagbebenta.
800 yata na pagbenta natin.
Ay, 700 yata yun.
Hindi, 830.
Malaki-laki din.
Oo.
Tapos may mga bakal din eh.
Sa medyo tupilak.
Yun ang malaki.
Oo. Puti ito sa ano, sumahod na malaki, no?
Okay, turak.
Oo.
Ako po. <laughs>
Kulang na lang babae. Ayaw tayo bigyan eh.
Yun, wala tayo. <laughs>
Ay, bomba.
Eh.
Kailangan dito. Pag-alaga ng baboy eh. Maraming baboy eh. Saan na?
Dito tayo.
Doon ka? Dito ka?
Dito tayo.
Ano, doon ka eh. <laughs>
<laughs> Tama rin tayo. Wala pala si Ate Nelly dito ngayon. Nasa
Wala, nasa Bicol daw. Nagbakasyon muna daw. Nagbakasyon.
Sana all nakabakasyon. <laughs>
Wala rin, nagbakasyon sila. Wala rin ako nun. Sila. Wala ako nun.
Kaya nga eh.
Isa, pero yung, itong isa, kasama ko itong isa. Iba kasama ko, iba hindi.
Yung huling tour nila, hindi na nakasama.
Ay, itong huli, ito, na hindi ako nakasama ngayon lang.
Oo.
Itong isa, nakasama ko, yung kasama ko si Nabay. Tsaka si Paps, kasama ko yan dati. Kasama ko. Sumakay kami ng barko.
Oo. Yung last na yung punta kami Mindanao.
Oo.
Di ba mga kalingap, andito na po ulit kami sa bahay po nila Bong. Yan.
Ito ba yan? Ito muna dyan.
Kaya mo lahat.
Oo, binili nila. Cash.
Cash na?
Oo, cash. 2 milyon.
<laughs> Nag-alaga pa sila ng baboy, yan. Totally, meron na pong baboy isa.
Ah, meron. Meron pa, baboy. Isa, hello. Baboy, oh.
<laughs>
Baboy. <laughs>
Dami mo ko ah.
Dali, oh. Galing talaga ng welder natin.
Galing Japan yan?
Galing Japan.
Japan.
Japan ni Besia. <laughs>
Ba't mo tinatablan?
Ba, ayaw.
Ano to? Apprentice lang ni ano yan, Master Welder.
Saan ba to? Tatamaan.
Ayun. Pambira. Ay, mahanap mo rin. Sige. Tuloy mo lang, mahanap mo rin yan. Kikislap din yan. Ayun, kumislap na.
May kuryente nga.
Doon pala. Pambira. Ang lupit.
Tignan mo, bukol-bukol mamaya yan.
<laughs>
Diyan ka ba
Huwag mo yung diretso ha, baka yung kabila makakapit.
Asan?
Yung dugtungan, baka i-welding mo yung dugtungan, hindi iikot yan.
Ay, wala na.
Eh, padulasin mo ba para mag-ano siya?
Grabe, mga talented talaga yung mga kagwang.
Ito, baka i-welding niya yung dugtungan, hindi na mabukas yan.
Pero ito mas talented, may tangay na oh.
Ha?
Yun ang talented.
Yung gumagalaw eh.
<laughs>
Ito na pala weldingin yan.
Hindi, dito ka sa kabila ba? Sa loob.
Ayun, natapos na.
Hindi, wag na sa loob kasi baka kailangan eh.
Ano ka muna, dito ka muna mag-dishwashing.
Yun po mga kalingap, mga kabisis, tapos na po kami kumain.
Ako di pa tapos.
Kaya pa tapos?
Di ba?
Oh. Pambihira.
Hindi pa tayo bayad doon, oh.
Saan?
Dishwashing.
<laughs>
Hindi, ako nagbayad eh. Eh, sinisingil nila kita ngayon. <laughs> Joke lang po yun, joke lang po yun. Biro lang po yun, biro lang po.
Biro, biro lang.
Ayan, naghahanda na rin po si Damo.
Pero kung magbayad, totoo.
Alam ko yan kung magkano.
Nagliligpit na rin po sila doon.
Nasasabi ang aking kaluluwa.
Ayun yung may bawas.
Okay na yan, Be.
Baliktad mag-ihit.
Okay na yan ba? Ang haba, ang dami pala nito yun eh.
Naghugas po si Amaro.
Kaya naman ang bibili niyan.
Kasi Ma'am Rabisi, siya po naghugas. Ma'am, salamat ka po pala sa napasama ako sa inyo dito.
Ay. Ay! <laughs> Okay lang po yan. Hello po mga kalingap.
Wag mo ako kukunan dito ah.
Ha?
Pagbaba ko ni Oro ko.
Okay na, tapos na.
Oo, yan.
Ayun pa, grabe talagang.
Pagka walang ano, itong
Ikot.
Pero napakasaya po dito.
Ayaw po. <laughs> Ganyan talaga, ano yan eh.
Sige.
On and off ka, mga ano yan, mga kalog lahat.
Oo, oh, sige po, thank you po. Sige po.
Opo, welcome po kuya. Welcome, always.
Thank you po.
Uy, anong ginagawa mo dyan?
<laughs> Nangalgal. <laughs>
Uy, ba, anong ginagawa mo?
Wala.
Sino mo si
Wala nang gagamba yan. Wala na.
May gagamba to, gagamba.
Ipan mo, bata talo yan.
Te, tawag ka ni kuya.
Oo, oh, tumalo na yun.
Gagamba oh.
Ah.
Kuya Bong, tawag ka ni kuya. Ako ha.
Haba.
Kaya mag-iibig ako.
Tumalon.
Mag-i-edit na raw si kuya.
Ah. Di ba?
Uy, babay may ganyan.
Walang gagamba eh.
May gagamba, tumalon na yung gagamba.
Close kami yan, kuya. Close kami yan.
<laughs> Tumalon na
Hino-hold up pala si kuya.
Hindi naman yun, hold up yan.
yung
Close kami yan. Close kami yan.
Close, kaya lang.
Hindi, sanay niyo ugali ko, kuya.
gagamba. Sabi ko po.
Yes.
Ito po.
Walang problem doon. Di ba ano kulot?
Welcome po, kuya. Welcome.
Salamat po, okay po.
Yan na, ano, nag-enjoy ka ba rito?
Sobra.
Sobra. <laughs> Napalaban siya. Kain kami sa ano eh, sa sahig.
Oo.
Nakasalampa kami lahat eh.
Saan ganda po dito? Yung area natin, area ni Bong.
Oh, first time lang din ito. First time lang mangyari na dito kami, marami kami, tapos dito kumain.
Oh, napasama pa ako.
Oh, first time.
<laughs>
Sa bahay ni Bong. Yan.
Opo.
Sa susunod, bahay nila Bong na to kasi magkakaroon na siya ng asawa.
Aba, yun ang magandang balita, yun ang abangan po natin.
Oo. Abangan niyo po yon mga ka-business, si Bong. Ay, who knows? Kasi inamin niya talagang in love siya eh.
Opo.
In love siya kay Kayla daw. Sa lahat daw ng kanyang mga naging chicks, kay Kayla siya na in love.
Allah.
Si Kayla daw talagang pinakanagustuhan niya sa lahat.
Well, maganda lang po talaga si Kayla eh.
Oh, ang cute na mukha nun ni Kayla pagka yung ano, yung mataba siya at saka maayos yung sitwasyon niya. May tsura si Kayla.
Black Beauty.
Black Beauty.
Hindi ko pa nakita ng person pero kung titignan po natin, i-compare natin yung lahat na naging girlfriend ni Bong. Yung girlfriend.
Oh, marami.
<laughs> Dami eh.
Lima yata, lima yon sila.
Ah. Pero si Kayla nangingibabaw.
Ah, ganon.
Apo.
Oh, alright.
<laughs> Ayan.
Ay, naghuhugas.
See you po mga kalingap at hanggang dito lang po ang vlog po natin. God bless po sa ating lahat. Bye bye po.